Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Bob Lopez. Halina, samahan niyo ako sa Landas ng Pag-asa. Sa araw na ito, nais ko ibahagi sa inyo ang aking pagninilay sa Ebanghelyo mula kay San, kay San Lucas, kung saan tinuro ni Jesus sa kanyang mga alagad kung paano ba maging mapalad. Paano nga ba maging mapalad? Medyo nahirapan ako sa pagninilay na ito kasi ito ay kakaiba sa at sa nakikita natin sa mundo. Dahil sinasabi ni Jesus dito, mapapalad tayo kung tayo, tayo ay mga dukha, mahihirap, kung tayo ay nagugutom, kung tayo ay tumatangis, kung tayo ay kinapopotan ng ibang tao. Paano naman naging mapalad ang mga ganong tao? Pero sa aking pagninilay, naisip ko, ang pagiging dukha ay hindi yung sa pisikal na karukhaan, kundi sa pagiging dukha sa spiritual na mga bagay. Ang ibig sabihin para sa akin ay yung bang alam ko na walang-wala ako uh, sa harap ni Jesus. Eh, hindi ko maikukumpara ang aking buhay sa buhay ni Jesus kasi ako ay walang maipagmamalaki sa harap ni Jesus. Ako ay isang dukha sa harap ni Jesus. Nang alam ko ang, ang aking kayamanan ay manggagaling lamang kay Jesus. Kung ako ay nagugutom, uh, palagi akong maghahanap ng aking kabubusugan. At ang alam ko, ang aking kagutuman sa spiritual na bagay, ang pagnanais ko sa kay Jesus, ay itong makakabusog lamang sa akin ay ang pagmamahal ni Jesus at ang kanyang katapatan na wala sa buong mundo na makakapuno uh, sa kagutumang ito kundi si Jesus. At ang pagtangis, di ba marami tayong napapagdaanan na kahirapan dito sa mundo at uh, minsan tumatangis tayo. Iisipin ba natin na, na hindi na tayo mahal ng Panginoon? Pero ang pagtangis na ito para sa akin ay uh, pagpakikibahagi sa pagtangis ni Jesus noong siya ay um, sa kanyang passion and death, di ba? Nung siya ay naghihirap patungo sa krus o habang siya ay na krus, nasa krus, ang ating pagtangis, ang ating paghihirap ay pakikibahagi doon. At iyon ay masasabi natin o masasabi ko na mapalad ako na nakakatulad ko si Jesus o nakakikibahagi ako kay Jesus sa kanyang pagtangis at sa kanyang paghihirap.
At kung tayo naman ay kinapopootan ng ibang tao dahil sa pagsunod natin sa Jesus, kay Jesus at dahil sa mga pananaw na ito ng ma- pagiging mapalad sa espiritual na bagay, mapalad pa rin tayo kasi alam natin ang tama, alam natin ang, ang, ang daan pag, uh, sa pagiging banal at daan tungo sa kalangitan. Na yun naman ang nais natin lahat, na ma- makaisa si Jesus sa langit kung saan tayo ay mabubusog, mapupuno at uh, makakatanggap ng malalim at walang hanggang kasiyahan. At sinabi rin ni Jesus, sino naman ang kahabag-habag o kaawa-awa? Sila yung mga tao na nakatuon lamang sa uh, mga, kay, mga yaman na dito lang sa mundo, o kaya yung mga nabubusog ng mga bagay o mga pagkain dito lamang sa mundo, at yung mga naghahanap ng aliw dito sa mundo. Kahabag-habag sila kasi kapag nakuha na nila lahat ang mga ito dito sa mundo at nakakalimutan nila ang tunay na makakapuno sa kanila, kahabag-habag sila kasi baka hindi nila matanggap ang tunay at walang hanggang uh, kasiyahan o tuwa o kayamanan. Baka makalimutan nila ang langit kung saan doon lamang sila makakakuha ng tunay na saya, tunay na kayamanan. Kung nasaan si Jesus, kung nasaan ang Diyos. Kaya mga kapatid, kung nais natin maging mapalad, hindi lang dito sa buhay na ito, kundi sa buhay na walang hanggan, ituon natin ang ating mga mata kung uh, sa Diyos, kung saan manggagaling ang malalim um, na pagmamahal at malalim na kasiyahan. Kung kayo po ay natulungan ng pagninilay na ito, maaari lamang pong i-like o i-share. God bless you po.